Aga man sa imo tagpalamati.
Salamat ki sa time.
Art?
Yes, oh, daw grabe ang tiyempo subong may bagyo iya, sir.
Oo, gani. So,
Tida nanong
hindi gid kita siguro makadayon sa Miyerkules, Art, no?
Okay.
Tungod kay sa tiyempo, kag sa schedule sa presidente, so wala gid na squeeze in.
Okay.
Pero may tentative date gid sila nga ginhatag sa aton, no, nga dason bulan na lang naton idugon, no? Pero ang importante lang diri, Art, nga ang aton mga hilikuton with respect sa aton nga mga benepisyaryo, sige ang dalagan, ano?
Ah.
Kag may mga napilian na ang kita, no? Ang balo ka naman ang pagpili ni sa benepisyaryo, involved na di ang city, ang DHSUD kag ang Pag-IBIG. So, sa akon, Art, nga pagtanaw amo ning pinaka-importante nga proseso sa 4P housing program eh. Ang pag-attract, ang pagpili, kag pang-approve.
Okay.
Di kita ya, Art, no? Ang I'm proud to say nga ang pagpangabudlay ni Mayor nag-translate gid sa set of buyer beneficiaries may ara kita. Ang dalagan sa atong construction maayo man, no?
Yes, sir.
Ang buildings ta nga duha ka bilog, maayo gid ang dalagan, kag ang aton da ang park nga dako, maayo man ang dalagan. So amo lang gid na kay ang Presidential Management Office do naghambal sa amon nga maalang-alang gid sa schedule sang presidente.
Okay.
No, amo sina, no, kay ma-Christmas po.
So bali, Sir Rodel, iklaro klaruhon ko lang, Sir Rodel, confirm na na nga hindi na ni madayon ang sa Miyerkules.
Yes, ang Miyerkules daw gin confirm na, no, nga naghambal sila nga kung pwede idugon na lang naton sa dason bulan.
Oh. Okay.
No, san o man lang ni nako nahibaluan, no, do sang kagapon ng bala. Nga amo na ng schedule is, Art, so wala ko kapabalo pa dayon sa inyo.
Okay. I see, I see. At least ipabalon tani kay amo ni gani siling ko check tani kay ang akon gani thinking nga bangod lang sang ulan ni kag bagyo hindi ni ma dayon posible, pero gali kay may ara lagi confirmation nga by next month why pa sang tentative schedule galing.
Oh, may ara na sila nga ginhatag sa aton, no? Nga ara man guro gyapon sa mga third week of January. Damo tang propose ang Presidential Management Staff.
Third week. Okay.
Pero sa akon, Art, ang pinaka-importante nga ang Pag-IBIG kag ang DHSUD, may ara na sila pamagyo pod sa aton sa pag-select sa buyer beneficiary. Sa ako naman ang pinakagrabe sa accomplishment sa Bacolod City.
Okay. So anyway, pero alin nagligad sa do subong do amat-amat niya damo no sa record mo da, no?
Oo, ga Ang ano ko gid part, ang nanamian ko gid nga daw may mekanismo na bala ang DHSUD kag ang Pag-IBIG kag ang BHA ta sa pag-screen sa ang mga nag-apply sa aton kag may mga napilian na.
Aha.
So amo gini nga akon nga ginakalipay eh. No, nga ambal ko gani kay Miss Bikbik sa BHA, ipasa niyo gunta gid na kay mas madamo ang nag-apply, abaya beneficiaries ang approve, then mas set na ang construction activities.
Yes, sir.
Though that is my market tabla nga piyo sa construction tabla, Art.
Yes, sir. Yes, sir. So, please keep us posted kung ano gyud man ang mga developments ini.
Yes, Art. Oh, I will.
Sir, sige.
No?
Salamat gid, sir.
Oh. Oh, salamat man, Art, sa oportunidad, no?
Salamat.
Oh, sige. Salamat sa pagpalamat.
Good morning. Merry Christmas. Merry Christmas.
Action Hotline.
Kaya mo to, ang breaking news da, nga hindi madayon sa Miyerkules <laughs> ang seremonya, ang turnover na sini.
Action Breaking News.
Okay, gina-expect naton nga sa Miyerkules na magapadulong diri ang presidente, no? Si President BBM, hindi siya kadayon, no? Ano pagkadayon niya kay may kwan niya? May ara na sang ginpadala nga information, ha? Nga i-schedule ini same third week yapon pero on January na 2024.
Action Hotline.
Ate, sige, ibalon tayo na mga kaaksyon. Ang importante diri nga may ara kamo kwan, o may ara kamo ideya mga kaaksyon. Ayos, ayos ah. Ginapabalota lang para nga hindi bala kamo kwan hindi kamo matingala, no? Kag all the wipe office.